Sa Palawan naman nangampanya si Liberal Party Standard Bearer Mar Roxas nitong weekend. Humarap siya sa mga kinatawan ng iba't ibang sektor sa probinsya at nagmotorcade sa Puerto Princesa. Nagpasalamat din si Roxas sa suporta ng mga magkakalabang politiko sa Palawan tulad ni na Governor Jose Alvarez at dating Puerto Princesa Mayor Edward Hagedorn. Kahit nahuhuli sa mga survey, naniniwala ang dating kalihim na siya ang magiging flavor of the month sa darating na eleksyon. Muli rin niyang binanatan si Mayor Duterte sa pahayag nito na dodoblihin ang sahod ng mga pulis at sundalo.
Ang isda nahuhuli sa bibig. No? Uh, itong si Mayor Duterte, hab, sa habang uh, tinatanong, habang uh, kinikilatis, habang nakikita natin yung uh, andar ng kanyang uh, pag-iisip o yung kawalan ng pag-iisip sa kanyang mga pananalita ay nabibisto siya. Alam ba niya na ang halaga na ibinabayad natin sa unipormadong hanay ay one hundred fifty-five billion pesos? So kung tutuparin niya ang kanyang pangako, saan siya maghahanap ng pangalawang one hundred fifty-five billion pesos?
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.